Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. Ayan. So, reading natin to guys for air sign, Gemini, Libra, Aquarius. Ayan guys. Take only what resonates ha. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa channel, pahit na lang ng subscribe button, notification bell. Ma-appreciate ko lahat ng likes, comments, and shares. Ayan. Sana mag-comment kayo sa baba kahit heart-heart lang, smileys. Malaking bagay kasi po yun sa akin, nagpapakita ng malaking suporta, pagmamahal. Ayan. So, in-expect ko po na sana po mag-comment po kayo. Maraming maraming salamat po. Start na natin guys. So, this is for the sign of air sign, the High Priestess, okay? So, clarify natin to. Love reading to guys, ha. Pwede ka makarelate, pwedeng hindi. Kung makakarelate ka naman, pwedeng hindi 100%. You do have here the Page of Cups, ayan. The High Priestess and the Three of Coins, okay? So, bottom of the deck is the King of Coins. Okay, wait lang guys. Okay. So, anyway, with the High Priestess, talagang ikaw napaka-ano mo na, no? Napakadami mo nang alam spiritually. Lalo na sa yung iba sa inyo, kakanood kasi ng tarot readings, no? Dito sa YouTube, astrological readings. Somehow may nagkakaroon ka na ng knowledge about spirituality and nagkakaroon ka ng parang ideas kung ano yung dapat mong gawain. Like, nagiging guide mo na rin siya talaga eh. Ngayon, nakakita tayo dito ng mga offer or mga taong dumadating sa'yo with the Page of Cups. Pero dahil dito na rin sa guidance na either dahil napanood mo sa YouTube or might be natutunan mong pakinggan yung lakas ng pakiramdam mo na might be in the past, ini-ignore mo yon. Okay? So, dahil ngayon, with the High Priestess, nakikita na natin, nararamdaman mo na yan, na yung pakiramdam mo ay most of the time, tumatama naman yung pakiramdam mo. Ngayon, natututunan mo na siyang gamitin. And the way I see this is that some of you, malaki ang nagiging tulong nito kasi with the Three of Coins, alam mo na kung paano i-handle ngayon ang sarili mo, especially your finances. Pwedeng hindi ka na ganun mabilis mauto, hindi ka na ganun nagpapakaya, alam mo na kung saan ilalagay ang sarili mo, alam mo na kung saan ilalagay ang mga taong ito sa buhay mo. Like, maybe in the past, you could be someone, a people pleaser, especially you are an air sign. Pwedeng yung iba sa inyo, importante sa'yo kung ano ang iisipin ng ibang tao sa'yo. Importante para sa'yo na maging okay ang tingin nila sa'yo or hindi sumama ang loob nila sa'yo. Pero in a way, ikaw na yung kinakaya, ikaw na yung nagagamit, ikaw na yung parang Parang pwedeng nawawala na respeto ng mga taong dapat nire-respeto ka. So may times nagiging ganon because you try your best na hindi mag-react sa kanila or you try your best na maging at peace lang sa mga taong to, na maging maganda ang tingin nila sa'yo, na yung iba hindi ka naman talaga nagpapaganda sa kanila. Like, ayaw mo naman na maging maganda yung tingin nila sa'yo. It's just that masyado ka lang mabait na to the point na kinakaya ka na. But this time, because you're using your spirituality, your intuition, ito yung guidance sa'yo na yung iba, guidance ng mga tarot readers na napapanood mo, guidance ng spirit guides, angel guides mo. So, natutunan mong pakinggan ito, yung dreams mo, yung iba sa inyo, yung iba, sinesearch, inaalam, ano bang meaning ng symbol na to, ano bang meaning nitong number na to, ba't lagi nagpapakita sa akin? Yung iba, ano bang meaning ng panaginip ko na yon? Kasi medyo parang may message siya. And yung iba sa inyo, dahil natutunan mong gamitin yon, you are now in good hands. Okay? Kasi kung sino may hawak sa'yo, sarili mo na. Hindi ka na nagpapahawak sa ibang tao. Hindi ka na nagpapakaya sa ibang tao. That's your energy. You are now the King of Pentacles. Okay? You are grounded. You are stable. You are someone na parang, you know, you deserve the best for you, for yourself. 'Di ba? Parang hindi ka para mag-settle sa less para sa'yo. So anyway, who is this person nakakonect mo pagdating sa love? Sino tong person nakakonect mo pagdating sa love? Four of Swords, Gemini, Libra, Aquarius. What's with the Four of Swords? The Fool. Could be a new person. Yung iba. Six of Coins. Alam mo itong taong to, siya yung tipo ng tao na willing kang tulungan. Pero ang weird kasi, Four of Swords, pwedeng wala siyang ginagawa. <laughs> Willing siyang tulungan ka. Like the Fool, maybe itong person na to is willing mag-take ng risk sa usaping pagtulong sa'yo, maybe financially. Or gusto niya ng success para sa'yo, nandyan lang siya palagi para sa'yo. The Moon is here. <sighs> Okay.
Pwedeng lumalabas itong taong ito sa panaginip mo or I mean, I get the energy of some of you, itong taong to na panaginipan ka rin. Or maybe daydreaming. Especially bago siya matulog. So, pwedeng alam mo yun, nag-iisip siya or lagi ka niya iniisip bago siya matulog. So, ganun. But anyway, yung iba kasi may dreams eh. May dreams na involved na talaga napapanaginipan ka ng taong to. But you know, nakakita ko dito ng maybe offer from this person or ikaw ito nag-offer na ng something sa kanya in the past. But I can see that there's an offer. Hindi ko lang matukoy kung kanino galing. So, what is the emotion? Ano yung emotion ninyo sa isa't isa? Page of Swords is here and the World. Yeah. Page of Swords, the World, the Ace of Coins is here. Followed by the Justice card, Libra energy. Dalawang major arcana, ha. Ayun, pareho nga ninyong, I mean, the Seven of Cups. May nakuha akong energy na i-enjoy mo siya at na i-enjoy ka rin niya. Like, vice versa. Like, pwedeng pag nag-usap kayo or pag nagka-chat kayo or kung saan man kayo nagko-connect, some of you pwedeng may distance with the world. So, kung saan man kayo nagko-connect ng taon to, pero kung wala naman distance, kung nakikita kayo ng personal, it doesn't matter. Basta nakakita tayo ng communication dito. And doon sa communication na yun, may honesty. Okay? May nagiging totoo kayo sa sarili ninyo. I just saw a triangle. Yeah, may nakita ko bigla parang nag-flash na triangle. I don't know, something to do with triangle. Maybe habang nanonood ka sa akin, you're wearing something na like a triangle necklace, or maybe a triangle shirt, or maybe nagdo-drawing ka ng something to do with lines na may parang shape triangles. I don't know. Take only what resonates. Anyway, balik tayo sa reading. Okay lang kahit hindi ah. Kung may mga binabanggit akong ganon, binabanggit ko lang siya pero okay lang kahit hindi. Kahit walang ganon-ganon, wala kang <laughs> triangle na nangyari or what. Emotion mo para sa taong to, nakakakita ko ng ahas ha. Whoever this ahas sa buhay mo, whether mga importanteng tao, mga hindi importanteng tao, kalaban, kaaway, what. Etong mga ahas na to sa buhay mo, ikaw kasi nakakaalam, ano ba yan, sino ba yan?
Pwedeng sila yung like ahas na pwedeng, kaya natin nasabing ahas kasi hindi sila nagiging totoo or tapat sa'yo. Like ahas sila kasi katulad ng ahas nagpapalit ng balat, 'di ba? Pwedeng iba yung ginagawa or ang totoo sa sinasabi nila. Okay, yung iba naman kalaban, kaaway, whatsoever. Kalaban, kaaway sa negosyo, kalaban, kaaway sa trabaho, etc. Basta nakakita tayo ng ahas. Kung sino man yun sa isip-isip mo, nakikita natin wala ka nang pakialam sa kanila. Maybe in the past, they are like big deal sa buhay mo, or maybe, yun nga, yung iba could be, if these are friends or like importanteng tao sa buhay mo, pwedeng naging people pleaser ka sa kanila. Like, binigay mo lahat sa kanila. And then, nakita mo bigla yung ugali nila or nalaman mo agad yung totoo. Especially, guys, yung placement ng planets natin ngayon, yung mga nagaganap sa universe ngayon, there's a lot of retrogrades na nangyayari. So, yung retrograde na yan, Saturn retrograde, Neptune, Pluto, Pluto retrograde, Chiron retrograde. So, ang dami retrograde, ano? It's like ginigising ka niya mga retrogrades na yan eh. Nagigising ka ngayon sa realidad para ka biglang sinampal. No, ito ang totoo sa taong yan. Nakaharap mo. Okay? Parang especially 2024 and na ngayon, no? Pwedeng nagiging ano ka na, parang nagigising ka na sa katotohanan sa kung ano yung dapat mong gawin sa buhay mo, kung sino yung mga taong aalis sa buhay mo, tapos parang dapat hayaan mo na lang silang umalis at sino yung dapat mong hayaan na magstay or nandyan sa buhay mo, like they are the real people in your life. Tapos nakikita natin na, yeah. Well, anyway, wala akong nakuhang emotions regarding sa person na kakonect mo, especially kung iba sa inyo bago pa lang to, so hindi na ako nagtataka. <laughs> I don't know kung nakita mo ba yon yung pa ako. <laughs> Sorry about that. Tinatry ko maging komportable as much as possible kasi pag komportable ako sa upo ko or what, parang ano, parang nagaganahan ako mag-reading. Okay, anyway. Balik tayo sa reading natin. Okay.
Justice card and Ace of Pentacles. Ito, nagpapakita ito as like emotion ng person mo sa'yo. Pero ika-clarify natin what's with the Justice card and the Ace of Pentacles. Okay, this is showing, oh, Ten of Pentacles is at the bottom of the deck. Dalawa to eh. Dalawa yung nakukuha natin. Someone, or maybe you could be dealing with two people. Yung isa kasi na may problema sa pera, well, iba-iba yung energy na kuha ko. Medyo nahilo ako sa part na yun. <laughs> Ito. Yung iba sa inyo, ganito ang energy ha. Yung person, maybe there's a person in your life na biglang sumulpot dito sa energy na ito. May person sa buhay mo na parang marami siyang nakuha sa'yo, binigay mo lahat sa kanya. To the point na parang anong nangyari, either pinerahan ka niya or niloko ka niya na may kinalaman sa pera. But this person is like, malungkot siya ngayon, namamroblema siya ngayon, nasasaktan siya ngayon, okay? So, pwedeng ibang, ibang energy pa ng person na yan. But I can see someone na may plano, may pera, and ito person na ito parang gusto niya magkaroon ng new beginning para sa'yo. And nakakita tayo dito ng the Ace of Cups, this person loves you a lot. So, mahal na mahal ka nitong taong ito. But with the Devil, it's like may nagmamanipulate sa kanya or may nasusunod sa kanya. So, that's why pwedeng malungkot or masakit sa part niya na parang I cannot control my finances or yung money, or pwedeng hindi niya makontrol yung kanyang finances or yung pera niya because of that particular person. Maybe a boss or like maybe magulang or whatever. But I can see someone na nagmamanipula sa kanya. Okay, but this person loves you a lot. So, take only what resonates. Iba-iba yung energy doon. So, what will happen in the future for you? In the near future for you? You do have here the Sun. This is very beautiful. Nakikita natin magiging masaya ka. Bakit? Marami ka responsibilidad, di ba? The Ten of Wands is here, but with Four of Cups, nakikita natin na unti-unti mo na with the Four of Cups, nakikita natin pag may something na hindi ka sigurado, nakikita natin binibitawan mo. No? Because I like the combination nitong Ten of Wands. The Ten of Wands is someone na nahihirapan kasi hindi binibitawan kung ano yung mga hawak niya. And this could be you in the past. Hindi mo binibitawan, like, inako mo ng inako, kinuha mo ng kinuha lahat ng responsibilidad, obligasyon, whatsoever, no? Pero with the Four of Cups, ang ganda ng pagkakakombine. Why? Lalo na na ang sumunod na card is the ten, sorry, the Tower. So, the Tower and the Ten of Wands, nagpapakita ito as an ending. So, tinatapos mo yung ganong kaugalian. Tinatapos mo yung parang, wait lang.
Like, ang nakikita ko ngayon is the tower, pero it's not just a tower. It's tower of like Rapunzel. And kung hindi ka familiar sa kwento ni Rapunzel, no? Parang ikaw yon. <laughs> Bakit? Bakit parang ikaw si Rapunzel? Ikikwento ko sa'yo para sa mga hindi nanonood ng mga Disney. <laughs> So, hindi ako mahilig sa TV at hindi ako nanonood ng mga nakakaiyak na something at mga horror na ganyan. Pero mahilig ako sa cartoons kaya nanonood ako ng Disney. So, ayun. Hindi naman mahilig. But, kung manonood ako, <laughs> yung gano'n na papanoorin ko. Huwag niyo ako i-judge, guys. Huwag niyo ako i-judge. Pero, gano'n talaga. Ewan ko kung bakit. Kunwari Disney princess din tayo. Kaya, <laughs> doon ako mas nakarelate. <laughs> Yung iba, mga K-drama. Sa akin, hindi. Sa ano ako nakaka-relate. Sa kwento ng Rapunzel. O, sa mga ganyan. Mga Disney princess. O, diba? <laughs> Wait lang, guys. Okay, so nagbabalik ako. Hindi kasi ako makomportable. Ang init kasi, <laughs> guys. First time ko mag-reading. Hindi naman first time, pero ngayon kasi nag-reading ako ng umaga. Usually, madaling araw ako na nagre-reading. And hindi ko naman in-expect na ganito kainit for today's <laughs> video. Nagawa ko pa magdoble ng damit. <laughs> Oh, anyway, balik tayo. Pangatawan na natin tong dobleng damit na sinuot ko. <laughs> O ngayon, balik tayo dito sa reading. So, bakit kasi namin parang si Rapunzel? Si Rapunzel kasi, sa mga hindi nakakaalam, ang kontrabida ng buhay niya ay hindi. Simulan ko pa ba sa simulan? <laughs> Baka kasi talagang hindi napapanood ng iba. So, si Rapunzel, ano siya, ninakaw siya from, the king and queen, no? Ninakaw siya, baby siya noon. Tapos, ang nagnakaw sa kanya ay yung witch. Parang something ganon. Kasi gusto siyang pakinabangan, di ba? Kasi yung hair niya is may magic. Pag kinantahan, babata yung witch, no? So, ayun. So, kinuha niya si Rapunzel, tapos pinalaki niya ng, tinuring niya, hindi naman niya tinuring, pero pinalabas niya na siya yung nanay ni Rapunzel. Lumaki si Rapunzel, akala niya yung nanay niya is yung witch. Wait lang.
Okay, sorry, ang daming commercial. Nabahing ako sa part na yon. So anyway, so si Rapunzel, habang lumalaki siya, tinuturing niya yung nanay ay witch, tapos ginagamit lang pala siya, ginagamit yung hair niya, di ba, para bumata at laging bata yung witch. So parang ikaw yun. Hindi mo alam, nagagamit ka. Akala mo kasi magkarelasyon kayo, okay. Ginagawa mo lang yung part mo, pero hindi mo alam, ginagamit ka pala. Okay? May nahihita sa'yo. So, iba naman sa inyo, halimbawa, magkaibigan kayo, kung hindi man sa partnership, sa kaibigan. Okay? Pwede may mga naging kaibigan ka na, akala mo, o sige, magkaibigan kami, kaya parang obligasyon ko maging mabait sa kanya. Obligasyon ko ibigay itong kailangan niya. Tapos, hindi mo alam, nagagamit ka na pala ng tao. So, yon. Kaya sinabi ko bakit para ka si Rapunzel. And the energy here in the future for you is that nagigising ka sa pagiging Rapunzel mo. Katulad sa istorya ng Rapunzel talaga na parang umalis siya sa tower kung saan siya nakakulong. No? Kasi ang pinaniwala sa kanya ng witch is that parang hindi siya pwedeng bumaba sa tower dahil pag nalaman ng mga tao, eh gagamitin siya. Yung pala siya mismo ang gumagamit kay Rapunzel, di ba? So anyway, dumating si Prince. And pwedeng itong person na dumating na ito sa buhay mo, whoever this new person is, ang nakapagpa-realize sa'yo na, oy, ginagamit ka lang niyan. So yung iba sa inyo, ganon ang nangyari sa inyo. Kaya na-i-connect ko ang connection mo sa kwento ni Rapunzel. Na na-realize mo na ikaw ay hindi mo pala talaga gusto or mahal or itong mga kaibigan na to, hindi pala ito talaga ang totoong kaibigan dahil nakita mo yung totoong kaibigan sa taong ito. Maybe there's a new person in your life na willing ibigay ang lahat sa'yo, pero yun nga, kasi binigay mo ang lahat mo sa iba. Na ngayon, maybe you are in the future, nakikita natin na nagigising ka doon sa point na yon and then gusto mo nang i-end or tapusin or bitawan kung sino man itong mga taong ito na gumamit sa'yo, na nagising ka sa katotohanan na, oy, na ginagamit nyo lang ako. Nagets mo ba? Kasi nire-relate ko sa kwento ni Rapunzel. May mga nagko-comment kasi hindi ko nagigets ang gulo ng kwento. Guys, tinatry ko yung best ko na ikwento sa inyo, na i-explain ng maayos. Pero kung hindi nyo po nagigets, wala po akong magagawa. Ibig sabihin, hindi para sa inyo yung reading. Kasi hindi nyo po nakukuha yung guidance eh. Okay? Maybe hindi ako yung guide, ano to? Yung guide para sa inyo. <laughs> Pag-pray nyo na lang po yun kung sino. Di ba? Anyway, punta tayo sa future ng person na kakonect mo.
Yung person na nakakonect mo is the Magician, the Two of Wands. Okay. By the way, bibitinin lang kita para doon sa mga gusto magpa-personal reading sa akin. Soon mag-o-open ako ng personal reading. Medyo magiging free ako. Pero hindi ko sasabihin sa video na to. So, panoorin niyo yung ibang video. <laughs> Baka doon ko banggitin. Okay? Yung mga susunod. Okay. Anyway, the Two of Wands, the Magician, Aries, Leo, Sagittarius. Well, ika-clarify ko to. What's with the Magician and the Two of Wands in the near future? King of Pentacles. One more card. King of Pentacles and Queen of Pentacles is here. That is the King and Queen. Oh my gosh. Guys. Well, nakakita tayo in the near future, mababago bigla ang buhay mo, tapos pagdating nitong taong to, the Magician is here. The Magician, hindi siya dadating sa buhay mo nang hindi siya babaguhin ang buhay mo. May babaguhin siya sa buhay mo at hindi yun yung dahil ganyan lang. Ito na yung simula ng pagbabago. Doon pa lang sa moment na nandiyan na siya sa buhay mo, na-realize mo yung ganito, ganyan. Ito na yung simula ng pagbabago. Magtutuloy-tuloy pa yan. Ang daming pagbabago sa'yo. Ito na, simula nang dumating itong taong ito. Kung medyo hindi siya masyadong nakikipag-connect ngayon, and yun ay dahil i-work out niya yung sarili niya. Katulad ng Magician, hindi siya pwedeng humarap sa'yo nang hindi kumpleto <laughs> yung kanyang kaalaman, yung kanyang tricks, yung kanyang skills, gamit niya, etc. So, might be yung person mo is hinire-ready niya yung sarili niya sa'yo in the future kasi may plano siya with the Two of Wands. May plano siya. Maybe partnership, relationship, whatever, with the Two of Cups. Ace of Wands, this is a new beginning. Sa usaping pakikipagrelasyon, the Two of Coins, sorry, Two of Coins. King of Coins and the Queen of Coins, ayan, King and Queen of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn energy. Cancer, alam mo, ang dami nagkakagusto sa'yo. Babae ka man o lalaki, lalo na pag nangyari na itong mga pagbabago na ito sa buhay mo, alam mo yan, kung nakakarinig ako ng name like Bogart or yeah. Or Basta parang sounds like this could be a reading. Anyway, ang dami tayong nakikitang person na a-attract sa'yo, pero this could be people na they are, alam nila kung ano yung pwesto nila sa buhay mo. Like, maybe kasi katrabaho mo sila or maybe amo ka nila or if you're a boss or what. Alam nila, humahanga lang sila sa'yo, nagagandahan, napopogian, ganon. The Empress, you are the Empress, you are the Empress. Pero at the same time, natutunan mo kung paano maging the Queen. So, this is you in the near future. Okay? And I feel like with the Eight of Swords, actually the Eight of Swords, lagi siyang parang bad yung energy niya eh. Pero ito, nakuha ko yung Eight of Swords, like this is you. Ikaw ang mismo naglalagay ng bakod sa sarili mo. The Eight of Swords is someone na stuck or someone na nakakulong. Pero ikaw ito na nagkukulong sa sarili mo. At kanino mo kinukulong ang sarili mo? Sa mga taong hindi, alam mo yan, yung parang gagamitin ka ulit ng mga taong to or gagamit sa'yo. Like, hindi ka na papayag na gagamitin ka pa ulit. Okay? So, thank you for watching, guys. I love you all. Please do like and subscribe. Ma-appreciate ko yung like, comment, and shares. Hopefully, ay natuwa ka sa reading. Nakuha ko yung energy mo. At sana ay mag-like at mag-subscribe kayo sa akin kung hindi nyo pa nagagawa yun. Thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.